Tatayin po ba yung sugat ko?
Tahan na, anak. Kayang-kaya mo yan. Kaya mo yan. Ha?
Tinuruan po ako ni nanay na maging matapang.
And yet she still hurt you, baby girl.
Tay, Tay, ano po bang nangyayari kay nanay? May nagawa po ba ako? May hindi po ba ako nagawa?
Anak, anak, teka, teka, huwag mo sisihin sarili mo. Wala kang kasalanan. Ha?
Mookie, Danilo, maiwan ko lang kayo sandali, ha? Tatawagan ko lang yung security agency ng pharmacy para ipahanap si Emma.
Bakit po nasan po ba si nanay?
Don't worry, baby girl. I will do everything to find your nanay. I promise you that.
Hindi ako papayag na mawala ka sa akin muli, anak.
Thank you, nurse. Salamat po. Anak.
Tay, ano na po kaya nangyari kay nanay? Mamaya po may nangyari na pong masama sa kanya.
Anak, matapang at malakas ang nanay mo, kagaya mo. Kaya isipin na lang natin na sana okay lang siya.
Mookie.
Kate.
Danilo, I'm so sorry.
Sorry saan?
Pakiramdam ko kasi kasalanan ko ang lahat ng to eh. Dapat siguro, naisip kong ipacheck up agad si Emma nung napansin ko na may kakaiba sa kinikilos niya.
Ano pong ibig niyo sabihin?
Well, obviously, Emma is not in her right mind. Wala siya sa katinuan ng kanyang pag-iisip. I'm just very lucky that I survived, pero ikaw, Mookie, sinaktan ka rin niya. Hindi ko mapapatawad yung sarili ko kung hahayaan ko na lang na maging ganito yung kondisyon ni Emma. Kailangan natin gumawa ng paraan.
What are you suggesting po, Tita?
Once na mahanap natin si Emma, kailangan natin siyang ipa-confine sa isang private psychiatric clinic.